So ikakabit ko na yung piston. Yan. Uh, punasan ko muna. Nauna ko na sinalpak yung number two na piston kasi nakababa na siya, nakababa na yung uh, crankshaft niya. Kaya inuna ko yung yung number two. So, tapos ang susunod ay number five kasi running mate niya ay number five. Nakababa na yung crankshaft. Kaya yan, lagyan ko muna ng langis para pampadulas. So wala akong oil oiler. So ito na lang, binutasan ko. Yan. So yan mga katornilyo. So ilagay ko muna tong uh, connecting rod bearing. So, lagyan ko ng langis. Ito rin. So merong ano yan mga katornilyo dito. Meron siyang ditong huka. Meron siyang ditong hukay. So ito yung bearing niya. Yan, meron siyang guide ito na nakausli na guide. So dito yan papasok dito sa may kanal ng connecting rod dito sa may kanal-kanal niya. So ganyan yung mga katornilyo. Ayan o, pumasok na. So ganyan yan. Tapos dito naman sa piston ring. Ito sa piston ring, kailangan bago to isalpak, kailangan salisihan to mga katornilyo to. Yung labi niya. Yan, salisihan. Yan, dito nakaharap yung oil ring. So yung kasunod naman, ito naman yung isang ang yan, sunod naman, ito naman. Dito, salisi naman yan. Dito naman yan sa kabila. Yung uh, pang-apat na pang-apat na piston ring. Ang sunod, ito yung pangatlo. O, dito naman yan sa kabila.
Yan. Ito naman yung number one. Dito naman yan sa likod, sa kabila rin. Yan sa ilalim. Yan, salisihan sila mga katornilyo. Yan, ito. Dito naman sa kabila. Tapos dito sa kabila din. Ito naman dito sa taas. Ah, bali salisihan sila mga katornilyo. Yan. Okay na yan, may langis na yan. Yan, ito yung compress para uminto yung piston ring para pumasok sa ang piston sa para hindi sumabit sa liner. Yan. So itataas ko muna. Yan ang pagsalpak ng piston. Ito, may palatandaan ako dito. Ito yung uka niya dito yan sa kanan. Ito. Tapos ito, may arrow to. Yun, may, may arrow yan dito mga katornilyo, may arrow. So hindi makita. Yung, yung arrow niya nakaharap doon sa sa may pamblade. Doon sa harapan, yung arrow ng piston nakaharap dito sa unahan, sa harapan. Yan.
Ano, tropa, nagsasalpa ka na mag-isa dyan.
So ganyan pagsalpak niya mga katornilyo, tapos higpitan pa. Yan. So tumatawag na yung tropa kong electrician, break time na raw.
So okay na mga katornilyo, pumasok na. Yan. So doon na lang yan, lalagyan ng cap bearing na mayroong bearing. Ah, ito naman ang isasalpak ko pang pang number one na piston. Bali dalawa na yung na nasalpak ko, two in five, ngayon naman one in six. So inikot ko na yung inikot ko na yung crankshaft niya. Tapos ito, uh, bago isalpak ng piston, kailangan nakasalisihan yung uh, piston ring. Yung, yung, yung ito yung nakabuka, yung bunganga ng piston ring, salisihan. Isa dito sa harap, dito isa rin dito sa gilid, pagkabilang gilid, dito sa dito rin sa ilalim. Kaya kailangan salisihan yung bunganga ng piston ring, mga katornilyo. Tapos yung piston niya, ito. So yung piston niya, ito may arrow, dito yan nakaharap sa sa oh, sa may fan blade sa harapan ng makina. Yan. Ito mga katornilyo. So hindi pwede magtapat-tapat yan kasi dyan dadaan yung langis. Mag uh, susuka ng langis. Isalpa ko na. So ganyan yan, yung, yung arrow ng piston nakaharap dito. Tapos dito yung pinaka kanal dito ng ng ano, dito yung pinaka kanal niya. Ito yung pinaka kanal ng ano, yung may hukay dito yan sa bandang kanan nakaharap. Yan. Kailangan hindi kailangan hindi iikot. Ito naman yung pampress ng piston ring. Yan, bumabao na.
Semi, semi overhaul to. Dukot. So ito naman yung cap bearing niya. Ito, ito naman yung bearing. Crankshaft ay cam, connecting rod bearing. Ito naman yung uh, cap bearing ng uh, connecting rod. So ilagay ko muna to, tapos kakabit ko doon sa ilalim sa may crankshaft. Ito. Ito yung nakausli niya, yung nakausli na yan. Dito yan sa may kanal-kanal. Nakakabit. Tapos kung ano yung kung saan nakatapat tong may o, may kanal na to doon sa may connecting rod bearing, doon din to naka nakatapat, nakaka, nakatutok. So yan. So lalagyan muna ng langis bago ilalagay doon sa ilalim sa may connecting rod, sa may crankshaft. I-press natin.
Lakay, susunod lakay. Hindi ko na pwesto. Likod, pinagpot yung sanday ko. Mabuti na lang nakita ko. Meron pa rin nilagay sa kanya. Kala ko bubulsa nila. Bakit ka tagal sa akin?
Ay, mabalot pala sa basahan. Balot pala sa basahan ah.
Uy! Pahagis-hagis pa! Pasok! Pasok sa banga. Sa piston wala ito eh.
So okay na. So yan, natapos ko na ng salpak. Yan ay uno. Uh, number one to six, two and three, four and five. So lahat na yan. So yan, naka-top dead na yan. Uh, ito na lang, magtotorque na lang doon sa ilalim sa cap, cap bearing ng connecting rod. So igpitan na natin yung cap, cap connecting rod. Number one. Yan, one nakasit sa, nakasit sa one seventy-five Newton. Oh.
Yan, tanong yung tol.
Oh, connecting rod. Connecting rod. Katapos nito ay number six. Ayan ang running mate niya. I-torque rin, magtotorque ng connecting rod. Off. Hmm.
Up. Okay. Okay.
Na, layo na.
Okay, tutunog naman yan eh.
Layo.
Up. Okay. Up. Yan, tumunog na. <clears throat> Last na to, last. Okay. Up, okay na. Mm.